Maayong buntag, maayong buntag, mga higala, mga kaibigan kong mga marites, katulad ko marites din, joke. Pero totoo naman, guys. Dugtungan ko pala yung giingon ako gahapon ba nga nagka nag-istorya sa ko dito sa mua nga nganong wala daw ko kapahimog balay sa akong ginikanan, pangit daw kuno kaayo na ang balay ganito. Guys, kung kamo siguro sa akong dapit, ewan ko ba kung kaya ninyo ang akong problema. Di nyo ba alam, breadwinner ako sa among pamilya. Ako yung anak na dili dalo, bahalag mahurot ako ang sweldo. Basta akong tibuok pamilya, happy na sila. Mangtunol ko sa ila isa-isa, murag ko mudagan pagka kuan kagawad kay pang-apod-apuran bisan ginagmay basta naa. Dili man ko pareha sa ubang mga abot, depende lang sa ubang igsuon o sa ubang tiya nga ako motunol jud ko sa akong mga pag-umangkon. Magyawyaw man ko pero motunol jud ko. Di gyud maako sa akong buot nga di ko kahatag nila. Mao na siya, mga idol. Aron jud mo masayod sa tinuod lang. Katong unang panahon manggod nga nag-abroad nako, pag abot nako diri sa Kuwait, nagtuo ba mo dako kog sweldo? May ba og sa ubang may bag dito ko sa Europe nagtrabaho kay dako kog sweldo? Tag 100,000 na mo ko diri sa Kuwait, pila ra may sweldo nako 2015 naabot kog Kuwait. Pila sweldo nako ato nga time nga 110 dinar, unya ug i-convert nato na sa atong kwarta nga pila ray palitan sa una, 165, 170. Unya 17,000 akong bulan. Kuhaan pa nako sa ako ang budget diri, shampoo, sabon, lotion akong gamit sa akong lawas. So nya naa pa ko'y daghang utang. Daghan pa kog lukatonon among lupa. Nagtuo ba mo nga nilakaw ko paingog Kuwait, among tanang lupa di prindado? Prindado tanan kalubihan namo, way natiti akong ginikanan. Si mama og magkupras ng mga naprinda niya lubi, maghilak si mama patago tungod kay prindado among lubi. Perting lisura gyud, guys, wa lang mo masayod kanang mag sigig panaway nako nga ano, may man mo kay naaman mo'y kapasidad. Dili pwede raman mo di manghatag sa inyong mga igsuon. Mohatag mo wisik lang, ako kay pullman. Kay ang ako manggong baruganan nga bisag maldita ko, at least puti akong kasing-kasing. Kay ang ako manggong rason, kay oras mamatay ko, Bis moingon man sila, "Ay, kaluoy ni Gigi, namatay na kay butan ra ba ning maging hatagon ra ba ni bisag maldita." So mayroon silang pagdayeg kaysa naman ug mamatay, "Ah, mayroon na namatay kay dalo pod kaayo batig batasan." So mismo akong maigsoon na ginana sa ako ah. So ayaw ko ng ganun. Gusto ko nga bisag ingnon ko nilang maldita, at least pag muduol sila nako, doon na. Di nako sila balibaran kay igsuon man nako, kay palangga man nako sila tanan. Wa man koy ingon nga dili sila tanan nga katilaw man sa akong hinaguan. So balik ta sa akong sweldo. So ako nag-abroad ko, wala ko nag-abroad para sa kung ano is nakapokus ko sa paglukat sa tanang mga lupa nga naprinda noon. Gilukat nako na kay para akong maginikanan dili sila maglisod. Ako gyud ang gihaguan. Unya daghan man kog utang sa una, guys, kay nganon pag-apply nako una dito sa Dubai, napiki man ko. So dako kog gasto. Nagkag Singapore ko tuod pero gamay ra man to kita nako didto. So wala ko giswerte diri ko sa Kuwait, giswerte kay nakatumong kog among maigbatasan. Unya tapos kanang bisag gamay akong sweldo, okay ra, at least wala man ko nila ginaunsa. May man akong amo diri, maayo magbatasan sa kuha. So diri ko nagdugay, karon naabot na ko og 10 years sa ilaha. Unya nagtuo ba mo dako kog sweldo diri sa pag-umpisa nako diri sa Kuwait? Gamay lang, 110 lang, 2000, 2015, 2016. Mo increase ra na imong sweldo kung mahuman ka sa kontrata nimo kay dili man pareha ang mga amo nga pag nakita imong performance nindot, increasean ka nila. Dili ang ubang amo, hulaton nila mahuman imong kontrata bag-o ka nila taasan, 10 ra po idugang nila, 10 dinar idugang nila. Mao nay tinuod diha. So kung karon ra man nagtaas-taas akong sweldo nga nagdugay ko, pagtuo po niyo paghuman sa akong kontrata ni uli ko, mao ra jud na akong sweldo. So ayaw jud mo pag-expect nga pagsalta ninyo ng balaya mo taas inyong sweldo. Depende sa amo kung makita nila bisag makita pa nilang gwapo ka mo trabaho, pag di gyud sila mo increase nimo, wala gyud kay mahimo. Maghulat gyud kag mahuman imong kontrata usa ka makatilaw sa increase sa imong sweldo. Mao nay tinuod diri sa abroad nga kaming mga katabang. So ako gamay ra man kog sweldo. First contract o 110, pag second contract nahimong 120, third contract 130. Nitaas ra akong sweldo nga wala na mokuha ang akong amo ug akong kauban, gihimo ko niyang 150. Pero ang problema, guys, aron mo masayon, gasunod sa ako ang problema, pero never mo makakita na akong maghilak, maghinuktok, maguol. Dili na ingon ana akong ugali kay ako malakas talaga, very strong ako. Pag naay problema, never ko na ginadibdib. Sa una nagka-problema ko kwarta, dako kay ko mga bayranan. Miss Mama G, Uy, unsaon man ning pagbayad imong utang, ma'am? Kamot gud, makaya ra man na, pasabton gud na sila. Sa ako ana di no mohilak ko, ngano mohilak man ka? Uy, wala na sa akong vocabulary, ma'am, mohilak mama nga na ako'y utang, maningkamot ko kay akong mabayran. Ingko nga mo na hasta karon, guys, gasunod sa akong mga problema, guys. Gasunod jud sa ako ang problema, pero never ako nako ginahilakan. Wala na masayod ang mga tao nga ang problema is gasunod sa ako. <laughs> Kaya katong mga nag-ingon nga Gigi paghimog balay, wala mo kaila nako, wala mo kabalo unsay akong kinabuhi, wala mo kabalo nga isa ko sa breadwinner sa pamilya na kung may problema ang pamilya, di ko man matiis, di ko matiis sa tinuod lang. Mutabang kog igsuon, bisag magyaw-yaw ko, pero gahatag jud ko nga nganong di man mo mag-ingon ana maningkamot, pero bisag unsa paningkamot kay dira man jud sila. So ako, pag naa ko ikatabang, motunol jud ko sa akong igsuon. Mo na akong prinsipyo. May sila nga tiguma imong kwarta, ako wala man ko'y asawa, na ako'y uyab, na ko'y hanikoy, wala mo ko'y anak. Ha? Wala jud ko'y pamilya. Wala ko'y pamilya, wala ko'y anak. So may sila tiguma kay pagtigulang nimo, sige lang kay dili man ko pasagdan ana sa naman jud ko igsuon mo atiman ako. Mo nang akong mga pamangkin akong gi ano gitabangan. Kung kinsay maluoy nako ikatigulang nako, siyempre sa among kaliwat wala may musipa og kanang ilang igsuon siguro kay akong amahan sa una buhi pa na may laing tawo niya kapuyo sa amoa, diha naman gyud namatay sa amoa. Giatiman man nila ako pa ka nga ilang igsuon nga nakakaon sila sa akong kinugihan. Mahinumduman po na nila, uy, nya akong mga pamangkin di man jud na sila moingon sa ako nga di mo lingi nako kay muyaw-yaw ko. Naa man ilang pagmahal, labi na si Anasel, oh. Ipa-eskwela nako ron. Puro man ako iyang gi ano, ginayaw-yaw sa iyang mama na pag mutigulang daw ko, siya daw ang mag-ano sa ako kay ako daw akong nakatabang niya. So ako hindi ako nag-antay na tagaan ko sa akong pamangkin, basta ako natulungan ko sila. Naara sa ila mulingi sila pagkatigulang kay sa akong edad nga 50, dili pa man ko kaitigulang. Kung makauli kog Pinas, magaling man ako magrakit, dili man ko maulaw maglukdog nigo, maglakog akong niluto, maay man ko mag rakit-rakit magluto. Magluto di kog tinapay, mga kakanin diha ibaligya nako, pira na yan. Alam mo mangga, alam nyo guys, ang buhay kasi pag di jud ka kabalo mo rakit, di ra jud ka, luoy kay ka, pero kung rakitira ka, bahala na ginagmay basta naa. Mo na nga moingon sila tiguma kay nag-abroad ka, imong kwarta. Guys, di ko man matiis ang pamilya ko. Katulad yun ang mga igsuon nako, kailangan og tulong, tagaan jud na nako.
Mga saba ko nila, dili ka saba nga mangayog tabang, dili ko masuko. Kanang nasayop lang sila na lang ko'y gusto nga isugo sa ilaha, wa nila ginatuman, diha ko magyaw-yaw. Pero yung sabihin ko na dili ko mohatag ana nila kay mga salbahis na, dili ko ingon ana, guys. Kanang naa lang ko'y pangsulti sa ila nga i-advise nga di sila maminaw gani, diha na moputak jud ko. Pero yung moingon mo tabang, dili mohatag jud ko sa ilaha. Maluluyon ko sa akong maigsuon, mga pamangkin. <clears throat> Mao na siya, guys, nga moingon ang uban nga nag-abroad ka, tiguma imong kwarta. Guys, ang kwarta, oh man, tinuod man na, pero oh, nagdala kag dakong kwarta inig uli nimo Pinas, sa mga gastuhon naman pud nimo didto, i-shopping, ipangkaon, di wala gyapon. Hurot gyapon imong kwarta. Kay di man kakadalo sa imong pamilya. Diyo ang akong gi-invest jud una-una, bisag guba ang balay sa akong mama karon, makita man jud ninyo, wala pa man gyud na nako natarog. <clears throat> Ang tubig sa akong giuna kay ngano mo income man si mama aber og wa ko nagpahimog tubigan nako diha sa Sitio Kawayan. Perting luya sa mga tawo diha ini magbaha. Maghulat pa silang mahubas ang baha, magkalot og tubig sa ano o karon. Rain or shine, naa sila tubig, maghigda-higda sila sa ilang balay, mag-ulan, magbaha, wa sila problema kay ngano naa man sila tubig sa ilang balay, naa man sila gripo sa ilang balay. So, natabangan sila sa akong tubig, nagtinabangay mi. Natabangan ko nila nga mokita po, natabangan pud nako sila. So ganyan ako, guys, doon. At saka sa Pinas karon, easy lang ba pangitaon ang 3,000 a month? Oh, mo na income sa akong tubig na ako'y 3,000 a month usay ug kusog sila mo gamit, moabot mag 4,000 kapin ang kita sa akong tubigan. O 3,500 kuha ani mama kuryente, di na pay sukli sa mama pampalit niya bugas. O kung balay ang akong giuna, guys, gipanindot nako ang balay, palit kog mga appliances, bayad sa kuryente. O ting bayad sa kuryente, manawag sa mama di bayaran na sa kuryente. Kanang mao ni putlan ko, o asa og di na ko mag-abroad, mo po nilibog sa akong ulo ang bayad sa kuryente. So bisag unsa kanindot sa imong balay, kung wala kay tarong trabaho, wa kay negosyo sa Pinas, o nagnegosyo ka og nagburara pug ka, naputo, adi back to zero pa rin ka. Problema nimong kuryente. Sa Pinas karon kamahal sa kuryente, guys. Unya kanang akong tubigan diha, para masayod mo, mamatay na lang ko naa gihapon. Ang akong binlan ana, mamatay na lang naa gihapon. So lifetime yan. Kung kinsa may akong binlan anang akong tubigan, magkapira siya ng 3,000 kada buwan or more than pa. Depende sa paggamit sa akong mga membro. Mao na ang kuan diha, guys, nga moingon sila gi-lockdown ko nila, ako'y nindot balay. Sige lang oy, wala may problema, at least na ako'y income ginagmay kaysa naman na muli kog Pinas, nahurot na akong tinigom nya wala na ko'y maan, may na ko'y hulaton.
Nga kada bulan <laughs> mo income ko og 3,500, 4,000 sa akong kita sa akong gamayng tubigan. At least na mamatay na lang ko, naa gihapon akong tubigan. Hayahay gihapon ang mosunod ana balang araw kung kinsa akong tagaan anang igsuon. So, unsa may problema diha, di ba? Wala lang kabalo ang mga tao, ako'y breadwinner sa among pamilya. Unsay problema? Ginapas-an ako, nagasunod, nagasunod sa ako ang problema, pero hindi nyo makita ang umiiyak ako. Cute pa rin ako, di ba? So yun guys ang totoo. Mutabang kog may igsuon, kung minsan yaw-yawir ako pag may mali lang sila, may sinasabi akong hindi sundin, talagang magalit ako. Pero pag moduol sila mangayog tabang, tunol ko. Wala ko'y daghan istorya nila. Kasi nasabtan nako kay ang sitwasyon sa bukid di man pod lalim. Kaya kanang mga naga, mao ni si G Salvaje, hindi niyo ako kilala. Kung kilala niyo ako, baka sabihin niyo, "Ah, okay, magyaw-yaw raman diay na siya, pero maayo man diay siya og ano," o di ba? So hindi niyo ako kilala. So yung balay ng mama ko, inshallah ngayong taon ma-fix ko na yan. Mao na nga ako yung giuna akong tubigan kay si mama kuan kayo tiyan baka na gani makainom lang gani ko nga tubig. Mao na nga magsakit yang tiyan, ako na maproblema. Dire mataranta na po ko ko mangutang kay ang sweldo nako dire binulan. So, ang akong tubig gibutan ako nagfilter para imnon sa tao limpyo. Pati ilang baboy na ang giligo ni abi ninyo ilang baboy diha, ang ginaligo nila sa ilang baboy, tubig gikan sa akong tubigan nga naka-filter. Kay mura po nagtao ilang baboy diha sa ubos. <laughs> Di filter ang giligo nila sa ilang baboy kay gikan sa punuan sa akong tangke naka-filter man na, gisala man na nako, nakasala na siya. So mo adto na sa mga balay-balay, limpyo na ilang tubig diha. Isa lang ka filter, pero umuli ko dagdagan ko na, himo ko ng duha ka filter para limpyo gyud siya, guys. So ang ilang mga imnon sa ilang mga baboy is iligo sa ilang baboy, <laughs> naka-filter pud mo ko natin sa sosyalan sa ilang mga baboy, uy, di filter jud. <laughs> O di ba? Kay sa unang panahon, guys, wala pay tubig diha, maglibog ang mga tao asa sila mga bo. Mao na siya diha. So nakatabang ko nila, nakatabang pod sila nako. Kaya kamo ayaw mo pag lockdown nako nga wa ko'y balay nga nindot, moadto mo sa ubos batig balay si mama, okay ra na. At least ako mama wala man nagutman na man siya tindahan gamay. Nya umauli pud ko diha na man pud ko prasan gamay. Dili man pud ko nya, dili man pud ko maluoy kay baskog pa man ko muuli. Pwede pa man ko magtinda, maghimo ko mga banana cake, mga syakoy o unsa ay sus, ag ako'y mopuyo diha lower, maingon jud ko, maingon na lang kog ay sus. <laughs> Kasi ganyan talaga, guys, ang buhay. So, wag niyo akong laitin na hindi ako nakapagawa ng magandang bahay. Tanong mangutana ko ninyo. Gwapo kag balay, kompleto kag appliances. Inig uli nimo, wala na kay trabaho. Unsay himuon nimo atong alahas nimo iprinda nimo kay bayad og kuryente, di ba? Ako wala ko'y iprinda kay naa man ko'y mahulat nga kita sa akong tubigan nga mobayad ang mga tao, bayad na ko sa kuryente. So maghigda-higda ko, moabot ang bill sa akong kuryente, na ko'y pambayad kay naa man ko'y gamay income sa tong kong tubigan. Eh kung di na ko mobalik og abroad, di na ko problema. Na ko'y gamay income, na ko'y pambayad sa kuryente. Unsa nang pati kanindot sa imong balay?
Nagkuan ka, nagbayad ka og kuryente nya wala na ka income. Nya kay wa kay racket, di ka magaling magtinda-tindag mga syakoy diha maglako. O ako kaya man ako maglukdog nigo. O mao na ang kuan diha, ako dili man ko ulawon, masyudad magmabukid, di man ko ulawon, hilig man gyud ko magtinda-tinda with smile pa yan, maninda ko kay kailangan og magtinda ko kasama yung smile ko kasi yan ang mga para diyan ang mga tao maengganyo sa akong smile, daman ang daghan kay kog customer. Mapa Manila man o maprobinsya maninda ko kay kuan jud ko. Ganahan yung mga tao sa ko mopalit kay with smile man ko, bisag naglagot gud ko. Kunwari lang mag-smile para daghan mopalit. <laughs> Joke. Oh, sa Taguig sa una, guys. Tinda ko didto. Pancake lang na. Pero tanan na akong makauban aplikante, bilib jud sila kaayo. Chun, unsa ibutang nimo ani mo pancake? Nganong gipilahan man jud nis mga tawo? Ko baw lang ko kay baw. Nya akong himo na para daghan mo palit nako, mag-lipstick ko, pulahon ako ngabil nako para daghan jud mamalit. Nya magkuan smile smile ko, mga ako pong mga customer, ako pong mga kauban aplikante, daghan gud mi kaayo, guys. Nya tapos ang katong sa palibot pa, daghan kay nagmerinda diha, nagmaligyag merinda sa Taguig. Pero guys, pagtinda lagi nako og hotcake, madaghan lagi mamalit. Pasaranta gud ko kay ang uban dukaon na lang maghulat kay <laughs> dili makaya og daghan magpila. Nya kini po ako po di po ko ulawon kay halimbawa maligya ko karon, adto ko nagpalengke, magbitbit ko anag akong niluto, mag-alok ko na, mag-alok alokon ta ka nga pwede ba nimo tilawan ang akong niluto, lami ni siya. Ingon ana ko, guys, di jud ko ulawon, guys, amigahon ta ka hantod mahimo ta kang suki. So mao na siya, guys, ako bisag asa ko maadto, dili gyud, guys, di jud ko maulaw kay mao'y gikadak-an nako, mahilig jud ko. So magtinda-tinda mo jud ni akong pinaka-favorite sa tanan, di ko ulawon. Patindahon ko nimo bisan pang magbitbit kog nigo, ay nako, pira na yan eh, pira yan, pinaghirapan mo. So yan, kaya huwag kayo magtaka kung bakit si mama hindi ko pa napahimo og balay. Inshallah karong tuig matuloy na, iwan ko lang. Ano, ampo nako permiti sa Ginoo nga matuman na nako kay yun ang dahilan kay muuli na ko kay samtang baskog pa ko, ako ning pakinabangan ang akong kusog ba sa pagtinda-tinda sa Pinas ba kay mura man gyud akong kasing-kasing nagsige panuklod nako, uli na tsuna, uli na mo nang uli na na jud ko ani, last na jud ako ning kontrata mo na siya, guys, nga ayaw ko ninyo i-lockdown kay hindi ninyo ako kilala. Mga silingan namo diha, wala, bisag mga silingan ta diha, mga tagibaryo, wala man mo kaila nako, hindi man ninyo ako suhito kung sino ba si Gigi mo nang ayaw mo og sige patag istorya, ha, si Gigi pahimo balay ang inahan. Ayaw mo pag inana kay wa pa mo kasuhitog tinuod sa ako ang tunay na pagkatao. Ang nakasuhito ra na ako rang mga igsuon sila tanan, labi na na si Marites kay siya tanan akong ginasaysayan sa tanan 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 kay nakabalo ana. Mao na nga mo na siya. So yan lang ang ako explanation sa inyo para dili mo magsige ingon, uy, kabati sa balay ni Gigi mo ni nya may kay mo kay sa Facebook. <laughs> Katawan ta lang mo, hindi niyo ako kilala. Kilalanin niyo muna ako. Sige na, yan lang ha.